Ang sarap nga naman magtsaa kapag ganitong malamig ang panahon mga manay. Kaya naman ngayong araw samahan niyo akong mag-unbox. Saktong-sakto dumating na tong in-order ko online na electric kettle. Kasi yung electric kettle namin dito sa bahay ay uh, hindi na kagad tumagal. Ilang buwan lang yun, pero eto nga, kaya naman nag-order na ako online at saktong-sakto, ang ganda ng mga reviews nito. At kung napapansin nyo, halos lahat ng mga uh, electric na ginagamit ko rito, eh ganitong brand yung gamit ko. Ewan ko ba mga manay, subok na subok na talaga, tapos hindi ka mapapahiya. Ultimo, tignan mo yung mga reviews ng mga nag-order sa kanila online at ang laki na ng capacity nito ha. two liters na yung pwede mong initin dito. At syempre, hindi pwede itong mawala itong pagpapatungan para naman gumana itong ating electric kettle. May kasama na rin itong manual na hindi natin ginagamit. Then, kailangan din natin dito ng adapter para magamit natin. At naka three oh four stainless na to mga manay. At ang isa sa pinaka nagustuhan ko rito, tignan nyo naman, di ba? Yung pinaka-design niya, talaga namang nakakasyala. Ito yung kanyang ilalim. At napakalaki niya in actual. Kaya naman syempre, susubukan na natin yan. Hinugasan ko muna to at maglalagay ako rito ng tubig. At sa magtatanong nga pala, in-order ko lamang po ito online sa halagang three hundred ninety-eight pesos. O diba? Ang syala, pero ang mura. Then, ito nga pala yung pinakasakit niya. Pwede siyang isaksak sa ganitong, uh, extension. Then, uh, push button yung kanyang on-off. Then, meron din siyang L E D na pailaw. At nakakatuwa rin dahil habang pinagmamasdan ko siya, ito nga, nag-prepare na ako ng aking tsaa. At ang kagandahan dito ha, wala pang isang minuto. Kumulo na talaga yung mainit na tubig ko. Kaya naman saktong-sakto to na ngayon, eh napakalamig ng panahon. Sino dito yung hirap maligo? <laughs> Grabe, di ba? Kakailanganin mo talaga tong electric kettle sa panahong ganitong taglamig. Napakasarap magtsaa, napakasarap magkape. Kaya naman lalagay ko na lamang po yung link sa aking description box baba sa mga gustong mag-order online. Paalam!